Magpatuloy ka sa ginagawa mo. Huwag ka nang mag-abala sa akin. Sige. Sige na. Ginoo. Yung babae sa itaas, mukhang pamilyar. Parang si Ginang Jiang. Tinutok niya ang tingin sa misis. Mukhang may masamang balak. Naiayos na. Anong ginagawa niyo? Ginang Jiang. Hinahanap ng anak mo ang problema sa aking asawa. Ikaw ang nagbigay sa kanya ng lakas. Azing, wala akong kaalaman tungkol dito. Itong masamang anak, kamakailan lang ay nag-away pa kami. Pagkatapos umalis sa bahay, wala nang balita sa kanya. Iyan ay personal na pangangalaga ni Ginoong Jiang. O ako na lang ang tutulong sa'yo. Huwag kang magalit, Azing. Agad kong ititigil ang kanyang card. Ipadala siya sa ibang bansa. Hinding-hindi ko siya papayag ang makabalik. Walang susunod na pagkakataon. Ano ang ginagawa ni Song Zian kamakailan? Tatay, simula nang nagkaroon ng gulo si ikalawang binatilyo sa ospital, dahil kay Ginang Tao, nagalit siya. Sa panahong ito, kahit na nagpapagaling sa ospital, patuloy siyang naghahanap sa likod, mga problema sa bahay ni Ginang Tao. Napakaabala niya. Sa pagkakataong ito, ang pangalawang binata ay may malubhang pinsala sa binti. Sa panahon ng pagpapagamot, talagang wala siyang ginagawa. Nasaktan ang binti. Huwag nang mag-aksaya ng oras sa mga bagay na hindi mahalaga. Ipapadala ko na si Ginang Jiang kay ikalawang ginoo. Turuan siya ng paraan para makapag-asawa sa pamilyang Song. Gagawin ko na ito. Narinig ko na ang ginang ay dati ang hindi pa kasal na asawa ni Second Young Master. Bakit biglang ikinasal kay Mr. Song? Sabi nila, si Second Young Master ay may dalawang nililigawan. Ang kasunduan sa pagitan ng Song at Second Family, hindi madaling ikansela, kaya pinakasalan ni Mr. Song ang kanyang asawa. Hindi ganoon kasimple. Ang asawa ay malinaw na, una mong nagustuhan si Ginoo, bago ginamit ang paglabag ni Ursao bilang dahilan para pakasalan si Ginoo. Paano mo nalaman? Kagabi, tinulungan ko ang asawa ko na ayusin ang silid pintura. Nakita ko na, nagpinta ang asawa ko buong hapon. Lahat ng mga larawan ay tungkol sa Ginoo. Kung ayaw nito, parusahan mo ako ng isang buwan na walang sweldo, Ginoo. Ginoo, itong mga tao, iiwan pa ba? Hindi na kailangang iwan pa. Tara na.
May nangyari ba? Wala naman. Tara, bisitahin natin si Lolo. Sige, diretso na tayo. Bigyan natin si Lolo ng sorpresa. Ayos. Bumalik na ang manugang at dalaga. Miss, bakit hindi ka nagpaalam ng maaga sa pagbabalik? Para lang malaman. Ginoo, siguradong ikatutuwa niya yon. Ginoo, Tia Leo, huwag mo na pong tawagin ako ng ganon. Gusto kong sorpresihin si Lolo. Nasa sala si Lolo. Sige po, magpahinga na kayo. Papasok na kami. Sige, Lolo. Sige po, magpahinga na kayo. Papasok na kami. Sige. Ikalawang bunso. Lalong humihina ang katawan ko nitong mga nakaraang araw. Lalong lumalala ang kalagayan ko. Gusto ko lang humingi sa'yo ng isang bagay. Si Qingyin ay walang ina mula pagkabata. Hindi rin siya maganda ang trato ng kanyang ama. Kapag namatay na ako, ikaw na tito. Dapat mong alagaan siya ng mabuti. Si Xiao San. Siguro ako rin ay maaari ka pang mabuhay ng 2 hanggang 3 buwan. May hihingin sana ako sa'yo. Sa hinaharap, yung batang si Qingyin, alagaan mo ng mabuti para sa akin. Lao Shu, ako ito. Noong panahon na nagpunta ako sa probinsya, noong nakaligtas ako sa iyo dati. Naalala mo pa ba? Na-promisa mo sa akin isang bagay. Pasensya na. Maaaring kailangan ko pang umiyak ng ilang minuto. Umiyak ka na. Nandito ako. Kasalanan ko ang aking pagkabulag. Naniwala ako kay Song Zian. Ngayon ay sadyang kinansela ang kasal. Hayaan mong mag-alala ang lolo ko para sa akin. Hayaang maging mahirap ang kanyang pagtanda. Ako ang sobrang hindi naging anak. Qingyin. Hindi ito kasalanan mo. Kung kaya mong magtiis. Sa buhay na ito, marami kang mararanasang hindi makatarungang bagay. Nang-aaliw ka ba sa akin? Siguro nga. Mukhang magaling kang magbigay ng comfort. Na-comfort ako sa'yo. Ito ang paborito kong lasa ng mansanas. Meron ng iba. Makukuha mo rin lahat. Parang tinutulungan mong bata. Inainggit na itago.
Ginoo. Ginoo, bakit namumula ang mata mo? Naapi siya. Tingnan mo siya, parang kaya niyang mang-api. Sabi ni Ginoong Fu, huwag husgahan ang tao sa panlabas. Hindi siya iyon. Narinig ko ang lolo at ibang tao sa telepono. Huwag mong sabihin kay lolo. Sige po, miss. Tama nga. Kakausapin ko ang susyo. May makakapag-ayos nito. Ang kipaw na ibinigay sa'yo ni Lola. Bukas, aalis ako sa trabaho. Sakto, madadala ko ang kipaw doon. Ayos. Saktong-sakto, wala akong pasok bukas. Sama tayo.
Dance with me. Life is a dream. We can take.
Maliit na Selyo, ikaw nga talaga. Ayan. Umupo ka na. HMM. Matagal na tayong hindi nagkita. Bakit hindi mo ako sinabihan na nandito ka sa Sache? Ngayong gabi, hindi tayo uuwi hanggat hindi tayo lasing. Sige. Ayan. Ako. At si Ginoong Song ay nagpakasal na. Ginoong Song. Talagang may damdamin ang tawag mo. Talagang mahuhusay ang mga tao sa kultura. Huwag kang magsalita ng ganyan. Tama nga, napanood ko yung livestream ni Tao Tao noon. Tungkol kay Song Zian. Ganyan mo na lang ba iyon? Siyempre hindi. Pagkatapos ng ilang panahon. Ano ang ugali ng iyong Ginoong Song? Siya. Mabuti siya. Siya ang aking asawa. Nais kong makasama siya sa natitirang buhay ko, na lalaki. Kailangan nating magkakilala sa ibang araw. Tama nga. Tama, tatawagin ko ang kuya ko, para siya ang maghatid sa'yo pauwi mamaya. Hindi na kailangan. Kaya ko nang umuwi mag-isa. Walang anuman, darating na siya. Uminom ka pa ng isa. Kuya, nandito ka na. Yung maliit na selyo, pakisuyo na ibalik mo. Sige. Salamat. Jingying. Mukhang may tao sa harap ng bahay niyo. Parang may nakatayo. Yun ang asawa ko. Ako na ang bahala. Mag-ingat ka. Pasensya na.
Tara na. Kakatagpuin ko lang ang kaibigan ko ngayon. Uminom ako ng kaunti. Kanina, siya ang naghatid sa akin pauwi, kapatid ni Yan Yan. Lasing na. Hindi ako lasing. Sabi ko nga. Medyo namumula na ang mukha ko. Ang lamig dito. Bakit hindi ka nagsuot ng jacket? Sa katawan mo. Ngayon. Nagsabi ako kay Yan Yan na maganda ka. Anong sinabi ko tungkol sa akin? Sinasabi ko sa'yo, maganda ka. Ikaw ang aking asawa. Ako. Ang makakasama sa natitirang buhay na lalaki. Mag-ingat. Ano ang naging mabuti sa akin? Masyado kang maingat. At mapag-alaga. Matatag. Magaling ka pa ring magpasensya sa iba. Ginoong Ginang Song. Magaling kang magpasalamat sa tao. Sobrang nakainom ka na. Magpahinga ka na ng maaga. Nagising ka na, HMM. Niluto ko ang panggising na sopas para sa'yo. Uminom ka habang mainit pa. Kakapasok lang namin. Saan tayo kukuha ng mga sangkap? Galing kay Puti.
Ang ganda mo sa suot mong shirt. Kay Mrs. Song yan. Maganda ang panlasa mo. May isang kahon ng tela pa sa lola ko. Hintayin mo. Pupunta ako para ipagawa sa'yo ang ilang damit. Sige. Kaya't, salamat, Ginang Song. Nabenta na ang bilya mo. Nasa card na ang pera. HMM. Nang huli kang pumunta sa ospital, yung nangyaring gulo, hindi ka ba pinahirapan ni Song Zian? Mukhang hindi mo pa alam. Yung Mr. Song mo, talagang nagprotekta sa'yo. Nagprotekta sa akin. Kailangan mo talagang sabihin sa akin, anong nangyari? Yung si Song Zian, inharang niya ang negosyo namin. Si Song Xiaoshu, binalik niya yung order ng tatay ko, at nagdagdag pa ng ilang order, na mas marami pa. Napansin ko. Kamakailan, naging tiwala ka, at may karisma. Marahil may nag-aalaga sa akin. Sa ilalim ng ulan, hindi na ako nababasa. Narinig ko, na si Jiang Wu, para sa pang-iinis sa kanyang stepmother, sa sarili niyang bahay, gumawa ng isang altar, na puno ng mga gamit ng kanyang ina. Araw-araw ay nagsusunog ng insenso at naglalagay ng kandila, nagsusunog ng papel at naglalagay ng ilaw sa bahay. Mukhang hindi ito ligtas. Mahalaga pa rin ito sa kanya. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa ko? Ibinenta mo ang ating bahay. Kulang sa pera. Anong ibig mong sabihin? Akala ko nakuha mo na ang balita. Para makuha mo ang bahagi ko. Kailangan mo bang maging ganito kamatigas? Song Zian. Ako ang nagpasya ng ganito.
还是你个教
Okay lang na niloko mo siya. Pinapabayaan mo pa siya, na sirain ang mga alaala ng lola ko. Alam mo kung gaano ito kahalaga sa akin. Sa buhay kong ito, hindi ko kayo mapapatawad. Kaya, hayaan mo lang si kuya, na lihim na sumalungat sa akin. Kung hindi pa siya nakaalis sa negosyo ngayon, hindi sana kita mahuli. Pinayagan mong ilipat si kuya sa branch at maging permanenteng nakatira doon, at pinilit mo pa akong pakasalan si Jiang Wan. Pag pumatay, para lang sa isang tundok sa ulo. Fu Qingyin. Huwag mong isipin na dahil pinakasalan mo ang aking tiyuhin, ay maaari ka nang gumawa ng kahit anong gusto mo. Binabati mo ba ang iyong bayaw na pinapabayaan mo siyang mang-abuso? Fu Qingyin. Hindi ka ganito dati. Noong nakaraan, maalalahanin, mabait. Hindi kailanman ginamit ang mga karapatang ito. Siguro ay nakatagpo ka ng tamang tao.
Wala ang tiyuhin ko dito ngayon. Kahit anong puri mo sa kanya, hindi niya ito maririnig. Pinasasalamatan ko ang asawa ko. Hindi kailangan ng espesyal na okasyon. Fu Qingyin, kakaalis mo lang sa kasunduan natin. Umakyat ka sa kama ng tiyuhin ko. Tapos mo na ba? Kung tapos na, maaari ka nang umalis. Bilang nakatatanda, maaari kong unawain ang mga nakababata, ngunit bilang nakababata, dapat mo ring malaman ang tamang asal. Bakit mo ginawa iyon noon? Sang-ayon ka sa pakikipag-ugnayan sa akin, ikaw sa akin. Song Zian. Ako ang iyong maliit. Ano ba ang gusto mong gawin ko para ikaw ay masiyahan? Anong ibig mong sabihin sa sinasabi mo? Kailangan lang na ikaw ay masiyahan. Ang tiyuhin ko lang ang titigil sa pang-aabala sa akin. Hindi ba't halata na? Ikaw. Bakit hindi mo pakasalan si Jiang Wu? Noong una, nilagyan niya ako ng gamot, umakyat sa kama ko, hindi ko siya hinawakan. Bakit ako ang dapat managot? Umuwi ka na, maghintay ka ng balita mula sa akin.